Araw na ng eleksyon. Ito na, ito na. Sa hinaba-haba daw ng mga eksena sa kampanyahan, sa eleksyon din tutuloy. Tiyak na maraming kape na naman ang mauubos kakaabang ng partial results. May mga magiinit ang ulo sa mga reports ng mga aberya na mababalitaan. Tapos yung mga umaasang sure win na ang kanilang kandidato ay may kahalong kilig pa sa pag-aabang ng official count. Pero teka, teka, handa ka na ba kung sakaling manalo nga ang kandidato mo? Hindi yung handa sa mga tarpaulin ng tagumpay at selebrasyon, ha? Ibig kong sabihin eh, kung paano mo i-handle yung pagkapanalo. Ikaw ba'y mang-aasar ng mga bumoto sa talunan? Ikaw ba'y aastang siga dahil panig ka sa panalo? Abay kung ganyan, ako sablayan. Ito ang mga panalo moves na pwede mong tandaan at gawin. Kumilos para sa pagkakaisa. Kahit sino manalo kung lahat nagkakagulo, walang matinong kahahantungan yan. Maging mabuting mamamayan. Hindi ba malungkot yung kapag malapit sa nanalong kandidato, eh parang feeling hari-harian? Yun bang laging intro eh, malapit ako doon sa nanalo. Maging responsable sa pananalangin. Kahit gaano pa kahusay ang kandidatong nanalo, eh kung wala ang pabor at paggabay ng Diyos, hindi din magiging maayos ang pamumuno. Huwag yung parang masyado tayong bilib sa tao na parang siya na ang solusyon sa lahat. Ang Diyos pa din siyempre ang dapat sundin. Ang sabi sa Bible ganito ha, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon at mapalad ang mga taong pinili niya na maging kanya. Ang ibig sabihin nung ang Diyos ay Panginoon ay pagsunod sa nais ng Diyos. Pagtitiwala na siya lang ang dapat itaas at marapat sundin. O congratulations kung kandidato mo nga mananalo. Pero wag mong kalilimutan ng ilan sa mga panalo moves na dapat mong gawin, ha? Tatak yan ng taong umaasa dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Nasa Diyos ang pag-asa, kaya asa ka pa.